Yan, what's up, mga kabay? Welcome back to my channel. Ang inyong mga kabay nagbabalik. Sa araw na to, mga kabay, gagawin ko pala, mag-a-update tayo doon sa fig tree or Fidilip. Bali, ano na siya ngayon, mga kabay, 30, 35 days. Tama ba? Kasi minarkot natin siya ng November 8. Tapos ngayon, anong petsa na ba ngayon? 30, December 5? December 4? Yan, paki-comment na lang yan, mga kabay, kapag mali tayo. Dyan sa comment box, dyan sa baba. Parang 30, 35 days? 31. Bahala na. <laughs> Yan, pakita ko na sa inyo, mga kabay, yung Fidilip natin na minarkot.
5 minutes later.
Kasi yung pag-usapan pala natin, mga kabay, kasi magpaparami tayo ng mga halaman katulad ng mga iba't ibang variety, mga pilo man, o tawag nito. Basta yun na yun, mga iba't ibang klaseng halaman. Kasi ang ginagawa natin, ito, kakamarkot lang natin ito. Tapos nung nalipat natin, mahigit siguro nasa ano siya, mga 25 days, naka-recover na siya. Minarkutan na naman natin kaagad ng tatlo. Yan, ito ngayon, successful. Ang dami niya ng ugat ulit. Ito, papakita ko sa inyo. Ayan siya, oh. Yan, ito yung date na linagay natin. Yan, oh, November 8, 2024. Tapos, ang petsa natin ngayon, December 4. Ilan days ba? Yan, ito na siya. Yung Fidilip natin na ano, marami na siyang ugat. Yung markot natin. Ayan, mga kabay, kung nakikita nyo, hindi masyadong kita. Ayan, oh. Yan, buksan natin mamaya, mga kabay, para mas kitang-kita nyo. Yan. Ganito lang yung ano, mga kabay, magpaparami ng mga bawat variety ng halaman. Pero isa din na gustong-gusto ko, mga kabay, na magkaroon ako, yung Fidilip na variegated, yung may ano siya, may puti. Kaso lang, ang problema, mahal, mga kabay, hindi pa tayo makakuha. Kaya dito muna tayo sa Fidilip of or fig tree na hindi siya variegated, kundi green lang talaga siya. Ito. Pero napakagandang ano, mga kabay, lalong-lalo na sa mga harapan ng bahay natin, sobrang ganda niya. Yan. Di ko lang alam, mga kabay, kung nakakain yung bunga nito kasi nagbubunga talaga to. May nakikita ko sa labas na sobrang laki na. May mga bunga siya na maliliit kasi fig tree, sinearch ko rin yun. Kaya di ko alam kung nakakain yun, ang bunga niya.
Yan siya. Dito, kumuha na ako ng tatlong paso kasi tatlong piraso yung inano natin. Tapos kumuha na rin ako ng lupa. May halo pa rin siyang compost, mga kabay, yung gagamitin natin. Yan. Yung ano natin, ika-cut natin, mga kabay. Yan, ika-cut na natin yung ating ano, yan, ito na siya, mga kabay, oh. Kinat na natin. Ito din.
No, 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 no.
Ay, mali. <laughs> Mali. Sayang naman. <laughs> Nagmamadali. <laughs> Mga kabay, sorry talaga, mga kabay. Nawala ako sa, ano, mga kabay, nawala ako sa hulog. Nagkamali ako ng cut. Imbis sa baba, mga kabay, ang kailangan kong makuha to kasi ito yung ano, maraming ugat. Ito yung naputol ko. Ang taas ito, mga kabay. Laki pa naman. Yun oh. Nagkamali ako ng cut. Ayan siya oh. Naiwan. Pero kunin ko pa rin yan, mga kabay. Kasi mabubuhay naman yan. Ayan oh. Sayang naman. Ito oh. Yan oh, ang dami niyang ugat. Sus, ano ba yan? Sana ba yung puno nito at saka dulo? Ay, nako. Yan, kawawa naman, mga kabay. Ito, kawawa talaga to. Pero ito, mga kabay, i-ano ko na lang siya, i-ICU. Mabubuhay naman to, mga kabay. Yan, i-ICU na lang natin to. Ang problema dito kung may malaki akong plastic. Yan, ang ano natin. Yan, update ko kayo dito, mga kabay. Yung sa Fidilip natin. Sus, mali talaga, grabe. Dalawa lang tuloy yung nakuha natin. Yan o, dalawang piraso. Nagkamali ng cut. Ito siya oh. Sayang talaga. Ay, nako. Nawala tayo sa hulog. Baka dito pa tayo mag-viral. <laughs> Yan, kaya kayo, mga kabay, kapag mag-cut kayo ng mga halaman o anong gagawin na iba, huwag kayong mag-cut, mga kabay, pag marami kayong iniisip. <laughs> Tulad dito nangyari. Yan, ito yung na-cut natin, mga kabay, yung ano, naiwan yung pinaka-importante sa lahat. Yan oh, naiwan. Grabe, sayang. Yan, kapag kayo, mga kabay, tulad dito oh. Oh, kunin ko lang.
Yan siya. Tanggalan ko lang ng ano muna mga kabay. Dahon para makita nyo. Ay nako, yan siya oh. Sayang ang ano natin. Invisible na. 50-50 patuloy kinalabasan nito. Yan. Ito siya mga kabay. Yan oh. Yan. Paano ba ito hawakan? Yan oh. Yun. Oh. Naputol ko mga kabay. Nawala sa isip ko na ang kailangan palang putulin yung pinaka ano, yung pinakababa. Ay nako. Pambihira talaga. Yung nakuha natin, dalawa na lang mga kabay. Ayan oh. Tapos ngayon, ang gagawin ko nito, i-ICU ko na lang siya. Ayan, gagamitin ko na lang yung plastic, yung pinang-ICU ko doon mamaya. Huli na lang natin. Okay. Yan, ito na siya. Tatanggalin ko na yung ano mga kabay, kanyang tali para makita niyo yung ugat. Pero sayang. Grabe sayang nito. Na di ko na alam mga kabay kung saan yung, ito pala sa baba. Yung pinaka ano niya, pinakapuno. Ito, pero marami na to ugat mga kabay. Yan siya. Yan oh. Yan, nagkamali tayo. Yun. Mabubuhay naman to kaagad mga kabay, pero sayang lang talaga, nang hinayang lang talaga ako. Imbes dito, yan. Ang naputol ko mga kabay, imbes dito sa pinakababa, ang naputol ko sa pinakaibabaw. Yan, ito, i-ano ko na lang to mga kabay, i-ICU. Pakita ko na lang sa inyo mamaya kung paano mag-ICU. Okay, tanim ko na siya mga kabay. Yan, tanim na natin. Yan siya. Ay, nako. Yung pidilip natin. Imbes may ano na, may, ang tawag nito, imbes may sanga, ngayon wala na tuloy. Yan. Okay, yan na siya. Tanim na natin. Ito naman yung i-ICU natin mamaya. Yan. Kasi yung dalawa, lagyan ko lang ng ano. Lagyan ko lang ng lupa. Sus, hirap talaga mga kabay pagka may iniisip tayo na ano. Iba. Ang nangyari, nagkamali tayo ng putol.
Yan. Tapos yung isa, tanggalan natin ng plastic. Tapos bawasan ko rin to ng dahon, mga kabay. Yan siya. Ito. Tanggalin ko lang ito, mas marami ugat. Yan. Mas marami sa ugat. Tapos ito, tanggalin ko. Tapos sa pinakaibaba. Ayan. Kasi mga kabay, oh. Yan, oh, sobrang daming ugat. Yan. Yun, nagkamali lang tayo kanina. Yan ito, pagka ganito mga kabay, pwede na natin itong ibenta mga 2 linggo. Pakababa na yung kanyang mga ugat, mga kabay. Yan, hindi na yan hindi na talaga yan malalanta. Yan siya. Sayang yung ano talaga natin. Isa, yung isa. Yan. Nasa isa. Tapos lagay natin lupa. Yun. Yun, tapos tatanggalan din natin ulit ng kanyang plastic. Yun. Ay, nako. Sayang. Imbis tatlo, dalawa na lang. Yan siya. Ano, sobrang daming ugat, mga kabay. Ayan, no. Yung inano natin. Minarkot. Kaya kayo mga kabay, pag marami kayo iniisip, huwag kayo nang magputol, nagputol. Mamaya, makatulad kasi nagawa, ginawa ko. Nagkamali tayo ng putol. Yan. I-delete natin. Yan siya. Ayun. Okay na yan mga kabay. Yan yung ano natin, Fidilip. Yan siya. Yun, ito yung pangatlo natin, yung naputol, ayan, no. Paano ba to? Kasya kaya ito?
Yan, mga kabay, kumuha na ako ng ano, pagtaniman natin doon sa ano, dito natin i-ICU. Tapos kumuha na rin ako ng plastic, mga kabay. Ayan, no. Yan. Tapos ito, mga kabay, ang gagawin natin ito, bawasan na natin siya ng ano, mga kabay. Parang pag ano din natin, pag markot, para mas madali siyang mag-ugat. Ito, oh. Yan. Bawasan na din natin yan, mga kabay, kahit konti lang. Yan siya. Yan, tapos biakin. Yan siya. Para ano tayo, mga kabay, sure ball. Yun. Bawasan na natin. Yan siya. Ay, nako, sayang talaga. Pero ito, mga kabay, mabubuhay naman to ulit. Mag-uugat din to. Tapos linisin natin. Yan. Pero medyo matagal lang to, mga kabay. Hindi katulad ng markot na buhay siya. Yan, oh. Tapos lagay na natin dito. Yun. Ibaba pa natin. Yan siya. Tapos ayun na nga, i-ano natin. I-ICU. Baba ko pa. Yun. Plastic. Yan siya. Yan, mga kabay, i-ano ko lang. Itali na natin ito, mga kabay. Ayusin ko lang yung kanyang mga dahon para maano natin lahat. Yun. Yeah. Parang sarado-sarado dito, mga kabay. Okay, delete natin. Ano, disgrasya. Tapos ang kailangan ito, mga kabay, ilagay lang talaga natin sa ano, hindi naaarawan. Ayan. Yan na siya. Yung pinilip natin. Okay. Yan, ito na yung kinat natin, mga kabay. Tatlo sana. Yan o, tatlo, isa, dalawa, tatlo. Tapos na disgrasya. Ito na tuloy nangyari. Tapos yung isa, in-ICU natin. Tapos yan, tsaka yan. Okay. Ay nako, na disgrasya pa talaga. Wala sa isip natin. <laughs> Yan, dito ko na sa linagay, mga kabay. Yan o, hindi sa maarawan dito. Yung ano natin, Inesio na Fidilip. Yan, na disgrasya. Yan siya. Yan. Okay. Huwag niyo kalimutan na paki-likes, paki-share, tsaka pakipindot yung notification bell, mga kabay, para pag may mga bago tayong upload na video, parating ka naka-update yan. Magandang hapon. Bye-bye.